Magandang araw pong muli sa bawat isa sa atin. Ipagpatuloy po natin yung pinag-aaralan natin 10 pinakamahalagang bagay na pwede mong sabihin sa Saksi ni Jehovah. At nandito na po tayo sa panglima. Ang sabi po rito, ang banal na Espiritu ay Diyos at hindi isang puwersa or force. So may tatlong bagay po na pinaniniwalaan ang Watchtower Society patungkol po sa Holy Spirit. So una po, para sa kanila, ang Holy Spirit ay hindi persona at hindi rin siya Diyos, kundi isa lamang active force na hinalintulad sa isang electricity kung saan pwedeng magawa ng Diyos ang anumang bagay. At also, ang sabi rin nila, dahilan sa Holy Spirit ay isang force, kaya nagawa ni Jesus ang mga himalangan nung nandito siya sa lupa ay dahilan sa ang Holy Spirit ay isang dynamic power. At ang pangalawa pong paniniwala nila regarding sa Holy Spirit, na dahilan sa siya ay force, kaya niyang puspusin ang mga tao ng sabay-sabay. Kasi kung siya ay isang person o meron siyang katauhan, hindi niya magagawa na puspusin o punuin ang mga tao ng sabay-sabay. At ang pangatlong bagay na pinaniniwalaan po nila sa Holy Spirit, hindi siya kagaya ng Diyos Ama na may pangalang Jehovah at hindi rin siya kagaya ni Jesus na mayroong pangalan. So dahilan sa wala siyang pangalan, pinatutunayan na siya ay force lamang. Pero ngayon, tignan po natin ano ba talaga yung tinuturo ng Biblia patungkol sa Holy Spirit. So ang Holy Spirit, base po dito sa Biblia, ay isang, siya ang third person sa Trinity. At the same time, ang Holy Spirit ay Diyos. At the same time, siya ay may katauhan. So, tingnan po muna natin yung patunay na ang Holy Spirit ay Diyos nga. Buksan po natin yung Bible natin dito po sa Acts chapter 5, verse 3 to 4. Sinabi ni Pedro, "Ananias, bakit napadaig ka kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo at itago ang bahagi ng pinagbilhan ng lupa nang ito'y hindi pa nabibili? Hindi ba iyon ay nananatiling iyo? At nang maipagbili na, hindi ba nasa iyo ring kapangyarihan? Bakit inisip mo pa ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsisinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos." So dito po ang binabanggit na Nung nakagawa po si Ananias, mag-asawa po yan, si Ananias at si Safira, na meron silang pinagbentahan. So, nagsinungaling po sila. Ang dahilan doon, namatay po silang mag-asawa. So, ang binabanggit po dito na siya ay nakagawa ng kasalanan or nagsinungaling siya sa Diyos, ang binabanggit pong Diyos dito ay wala pong iba kundi ang Holy Spirit. Ito po, kung ang pagsisinungaling sa Holy Spirit ay katumbas ng pagsisinungaling sa Diyos, nagpapatunay po ito na ang Holy Spirit ay siya ay Diyos mismo. Another thing po ng pagiging Diyos ng Holy Spirit, ang isa pa po dito yung 2 Corinthians chapter 3 verse 17 to 18. Sabi niya rito, ngayon ang Panginoon ay siyang Espiritu at kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, mayroong kalayaan. At tayong lahat na walang talukbong ang mukha na nakikita ang kaluwalhatian ng Panginoon, gaya ng sa isang salamin ay nababago sa gayon ding larawan mula sa kaluwalhatian tungo sa kaluwalhatian sapagkat ito ay mula sa Panginoon na siyang Espiritu. So, tinukoy po ang Holy Spirit o tinawag siyang Panginoon. At ito po, medyo marami po itong verse na ang Holy Spirit ay tumutukoy din kay Yahweh. So, basahin po natin dito sa Numbers 24, verse 2. Itinaas ni Balaam ang kanyang paningin at kanyang nakita ang Israel na nagkakampo ayon sa kanilang mga lipi, at ang Espiritu ng Diyos ay dumating sa kanya. So, binanggit po dito, nang tinutukoy dito, ang Holy Spirit ay referred also to Yahweh. Another verse po ay dito po sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Yan, so isulat po natin yung mga verse na mababanggit po. So 1 Corinthians chapter 2. Sige po, basahin natin. Ngayon ay aming tinanggap hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritong mula sa Diyos, upang aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. So, binabanggit nga po dito na ang Holy Spirit ay Diyos din po siya. So, aside from that, ang Holy Spirit ay tinawag ding Espiritu ng Diyos na makikita po natin sa Genesis chapter 1 verse 2. Yung time na naglikha po Ang lupa ay walang anyo at walang laman at binalot sa kadiliman. Ang kalaliman samantala ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. So, tinukoy po ang Holy Spirit as Espiritu ng Diyos. Makikita din po natin yan sa Exodus chapter 31 verse 3. So, both Old to New Testament, binabanggit nga po na ang Holy Spirit ay siya ring Espiritu ng Diyos. So, verse 3, aking pinuspos siya ng Espiritu ng Diyos, may kakayahan, katalinuhan, may kaalaman sa iba't ibang uri ng gawain. At dito po, sa New Testament, mababasa din natin sa 1 Corinthians chapter 2, verse 11. Yan, patuloy lang po tayong maglista ng mga verse kasi marami po tayong mababanggit dito. So, ito po yung sinasabi niya. Excuse po, dito po sa, yan, atras lang tayo kanina dun sa binasa natin. Sapagkat sinong tao ang nakakaalam ng isipan ng isang tao, kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya? Kaya't walang nakakaalam ng mga isipan ng Diyos maliban sa Espiritu ng Diyos. At sa 1 John chapter 4 verse 2, last na po dito. 1 John. Sabi niya po, dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos, ang bawat espiritung nagpapahayag na si Jesucristo ay naparito sa laman ay sa Diyos. So sabi po rito, Espiritu ng Diyos. So kung ang Holy Spirit ay nirefer as Espiritu ng Diyos, nagpapatunay ito na siya nga ay Diyos mismo na nasa kanya ang pagiging Diyos. At bukod pa po dyan, maaari po nating ibanggitin sa mga saksi ni Jehovah at patunayan sa kanila na nasa Holy Spirit ang katangian ng pagiging Diyos. Una po dyan, yung tinatawag na omnipresent, nang ibig sabihin, siya ay nasa lahat ng dako. Ito po ay mababasa natin sa Psalm 139 verse 7. Siya din ay omniscient God, na ibig sabihin po ay all-knowing o alam niya ang lahat ng bagay. Ito po ay mababasa natin sa 1 Corinthians chapter 2 verse 10. So, ang Holy Spirit din ay omnipotent. So, ibig sabihin, all-powerful. So, kung sinasabi po ng mga saksi ni Jehovah na siya ay dynamic force or active force, kaya nagagawa niya ang mga bagay-bagay, Hindi lang dahil siya ay puwersa, kundi kaya nagagawa ng Holy Spirit ang mga bagay-bagay dahil siya ay omnipotent. At ito po ay mababasa natin sa Romans chapter 15 verse 19. At ang Holy Spirit po ay holy or banal sa John 16 verse 7 to 14. So siya po ay eternal or magpakailanman. Kagaya ng Diyos Ama at ng Panginoong Jesus, they are eternal. So ito po ay makikita natin sa Hebreo chapter 9 verse 14. At kasama din po siya sa paglikha ng universe na kaninang binasa po natin sa Genesis chapter 1 verse 2 to 3. Mababasa din natin sa Awit 104 verse 30. So dahilan din sa kanya, ang Panginoong Hesus ay nabuo sa sinapupunan ni Mary sa Luke chapter 1 verse 35. At sa pamamagitan ng Holy Spirit na inspired ang mga sumulat ng Biblia. So dito sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 at 2 Peter chapter 1 verse 21. Okay, ano ang pwede po nating sabihin sa mga saksi ni Jehovah? Ito po. Kung ang Holy Spirit ay kapantay ng Diyos at nasa Kanya ang lahat ng katangian ng pagiging Diyos, kagaya ng mga binanggit po natin kanina, nangangahulugan ba ito na siya ay Diyos? So kung tatanungin po natin sila ng ganitong bagay, given these verses, pwede silang mapaisip na ano nga ba talaga? So, ngayon po, dagdagan po natin ang patungkol sa Holy Spirit. So, ang Holy Spirit ay may katauhan or personality. So, isa po dyan, ang Holy Spirit ay mayroong isipan. So, ang Holy Spirit, mababasa natin sa 1 Corinthians chapter 2, verse 10. So, buklatin po natin. Sabi rito, ngunit ang mga ito ay pinahayag sa amin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat sinisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, maging ang malalim na mga bagay ng Diyos. So, sabi ganun po rito, sinisiyasat dito po sa King James Version ng 1 Corinthians chapter 2. Basahin ko lang po sandali, verse 10.
But God hath revealed them unto us by His Spirit, for the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. So, yung Greek word po ng word na search na nangangahulugan to thoroughly investigate. Ibig sabihin po nito, masusing sinisiyasat. So, masisiyasat mo lang ang isang bagay kapag meron kang isipan. And also, ang sabi rin dito, alam ng Holy Spirit ang isipan ng Diyos. At alam dito po base sa binasa natin kanina sa 1 Corinthians chapter 2 verse 10. And also, alam din ng Holy Spirit ang patungkol sa Diyos. Kaya nga ito po, kung simpleng force lamang ang Holy Spirit, paano niya nasisiyasat ang mga bagay-bagay? Pero dahilan sa meron siyang isipan, papatunay nga po ito na hindi siya force. So another thing, kung ang Holy Spirit merong isipan or mind, meron din siyang emosyon. Sa Ephesians chapter 4 verse 30, binabanggit po dito na do not grieve the Holy Spirit of God. So tayo mga believer ay pinapaalalahanan or encourage na wag po natin papighatiin ang Holy Spirit. So ang grief or pighati ay isang emosyon. So kung ang Holy Spirit ay namimighati whenever we commit sin na mababasa natin sa Ephesians chapter 4 verse 25 to 29, yung mga kasalanan na maaring makapagbigay ng kapighatian sa Holy Spirit. So kung nararamdaman niya ito, nagpapatunay na ang Holy Spirit ay hindi lamang isang puwersa, kundi dahilan sa siya ay may emosyon, nagpapatunay na meron siyang katauhan. Okay, another thing, meron siyang mind, meron siyang emotion. Ang Holy Spirit din po ay merong will or sariling kalooban na makikita po natin sa 1 Corinthians chapter 12 verse 11. Yan, so tandaan po natin. Sabi niya rito, datapwat ang lahat ng ito ay ginagawa ng isa at ng gayon ding Espiritu na binabahagi sa bawat isa ayon sa kanyang ibig. So ito po ay tumutukoy sa gifts ng Holy Spirit na ibinibigay ito ng Holy Spirit ayon sa kanyang sariling pasya. So, ang Greek word po ng nito, ng may sarili siyang pasya or kalooban, ay Bolomai, na ibig sabihin, decisions of the will after previous deliberation. Ibig sabihin, after niyang balansin, pag-aralan, tignan ng both sides, nagka-come up siya sa isang desisyon. So, ibig sabihin nun, kung nagagawa ng Holy Spirit mag-deliberate, mag-decide, nagpapakita ito na meron siyang sariling kalooban. So, meron siyang sariling choice. So, babalik po tayo na kung ang Holy Spirit ay isang force lamang, how come na nakakapag-decide siya kung kanino niya ibibigay ang gifts ng Holy Spirit? Ngayon, maaari pong sabihin ng mga saksi ni Jehovah na dahilan nga po sa ang Holy Spirit ay active force sa kanila, ang i-argue po nila regarding dyan sa mga verse na yan na minsan ang Bible ay gumagamit ng figure of speech na tinatawag na personification or katulad ng tao. So, ang ginamit nilang verse na nagsasabi na pwedeng ito ay personification lang ay hinalintulad po nila sa Genesis chapter 4 verse 7 kung saan ang tinutukoy po ay ang kasalanan ay nag-aabang sa pintuan. So, ang kasalanan po dito sa verse na to ay parang katulad ng tao na nag-aabang. So, binabanggit nila dito po sa mga verse na to, personification lang daw ang binabanggit with regard sa Holy Spirit. Pero, kung yan po ang isasagot nila, pwede po natin gamitin itong verse na ito, yung Acts chapter 13 verse 2. So, ito po yung sinasabi niya. At nang sila ay nagsisipaglingkod sa Panginoon at nangag-aayuno ay sinabi ng Espiritu Santo, ibukod ninyo sa akin si Bernabe at si Saulo sa gawaing tinawag ko sa kanila. So, gumamit po ang Holy Spirit ng personal pronoun na akin at ko. So, kung ginagamit ito ng Holy Spirit, nagpapakita ito na hindi lang siya nagkatulad ng isang tao o yung tinatawag na personification. So, Holy Spirit is a person or may katauhan and not personification na hinahalintulad lang ng mga saksi ni Jehovah na parang tao lang daw. Pero, ulitin ko po, malinaw po dito, meron siyang mind, will, emotion. Kaya naman, patunay na merong katauhan ang Holy Spirit. And lastly, ang Holy Spirit ay pinapatunayan niya na meron siyang personality. Dahil ang Holy Spirit ay nagagawa niya ang mga bagay na kayang gawin ng tao. Una po dyan, ang Holy Spirit ay tinuturuan tayong mga Kristiyano. Mababasa po natin dito sa John 14 verse 26. Kaya nga ang Holy Spirit ang siyang teacher natin.
Ang Holy Spirit, He testifies. Ito po ay makikita sa John 15 verse 26. At tayo rin ay ginagabayan niya bilang mga mananampalataya. At ito po ay makikita natin sa Romans chapter 8 verse 14. At nagagawa din po ng Holy Spirit na utusan ang mga tao na maglingkod. Dito po sa Acts chapter 13 verse 4. Sa Acts chapter 8 verse 29 ay inuutusan din niya tayong mga Kristiyano. At also, kaya din gawin ng Holy Spirit na sugpuin ang kasalanan. At yan po ay mababasa natin sa Genesis chapter 6 verse 3. At magagawa rin po ng Holy Spirit na mag-intercede or mamagitan o manalangin para sa ating mga believers of Christ. At ito po ay makikita natin sa Romans chapter 8 verse 26. And lastly, na kayang gawin ng Holy Spirit ay mangusap sa ating mga tao. So ano po yung patunay dyan? Dito sa John 15 verse 26 at 2 Peter chapter 1 verse 21 na binasa po natin kanina. So alam po natin na experience natin kung paano po tayo kausapin ng Holy Spirit. Amen po ba? So, pinakahuli po, ang Holy Spirit ay tinatrato na mayroong katauhan. So, kagaya nga po, di ba, doon sa binasa natin kanina sa Acts chapter 5 verse 3, kung saan yung si Ananias at si Sapphira ay nagkasala. At sinabi din sa Ephesians chapter 4 verse 30 na tayo in-encourage na do not grieve the Holy Spirit. Okay, babalik po tayo dito sa sinasabi ng mga saksi ni Jehovah. Kung force ang Holy Spirit na hinahalin tulad sa electricity, mag-isip po tayo ng bagay na ginagamitan ng electricity. Let us say, yung television or refrigerator. Pwede mo bang sabihin sa katabi mo na, "Uy, huwag mong papighatiin yung refrigerator natin o yung television natin. Uy, nagsinungaling ka, humingi ka ng kapatawaran sa television or sa refrigerator o radyo." Siyempre, hindi po natin yung sasabihin. Maaring matatawa ka. Bakit? Kasi bagay lang yan na ginagamitan ng electricity. In the same way, ang Holy Spirit, hindi siya pwedeng manatiling active force lang. Kasi nga, kaya nga, kailangan mong mag-repent. Kailangan nating iwasan yung mapighati siya o makagawa ng kasalanan. Kasi nga, malinaw na ang Holy Spirit, meron siyang katauhan.
At bukod po dyan, sa Acts 13 verse 2, ipinakita po ng mga believers o ng mga mananampalataya na sila ay sumusunod sa Holy Spirit. Ang isa po dyan na example dito rin po sa Acts chapter 10 verse 19 to 20. Ito po yung kwento na si Pedro ay inutusan ng Holy Spirit na pumunta kay Cornelius. Kung force lamang ang Holy Spirit, bakit siya susundin ng mga believer at ng apostol na si Pedro? So, nagpapatunay lamang ito na siya ay Diyos and at the same time, meron siyang katauhan or personality. At hindi po enough na dahilan lamang sa wala siyang pangalan ay hindi na siya Diyos or hindi na siya or siya ay walang katauhan. Kundi, ang totoo niyan, some of spiritual being dito sa Bible ay wala talagang pangalan. Kagaya po niyan, yung mga evil spirit, tinawag silang unclean or wicked spirit na mababasa natin sa Matthew 12:45. So, hindi po enough na reason para sabihin nilang wala siyang pangalan. At ang isa pa po dyan, ang Holy Spirit, kagaya po ng attributes niya, ang isa po sa katauhan niya ay yung pagiging banal. So, pwede ba ang electricity ay maging banal? Or ang isang force? Hindi. Tanging ang Holy Spirit lang bilang Diyos ang masasabing banal. And also, dito sa Matthew 28 verse 19, ang sabi, the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So, ang Holy Spirit ay person na kasama sa Trinity. But then, sasabihin po ng mga saksi ni Jehovah na pwede mo rin naman kagaya ng in the name of the law. Yun po yung example nila. Ang law naman ay walang personality or hindi tao, pero pwedeng sabihin in the name. Pero, balikan po natin yung Matthew 28 verse 19 na sabi, the name, yung Greek word po ng name ay tumutukoy sa real person at ito ay ginamit ng 228 times sa New Testament. So, kagaya po ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, ang Holy Spirit din ay malinaw ang ebidensya na meron siyang katauhan at siya ay Diyos. At yung last po na sinasabi nila na yung Watchtower Society, ang iniisip nila dahilan nga sa force siya, kaya niyang puspusin ang tao ng sabay-sabay. Pero dito po sa tatlong verse po na to, sa Ephesians chapter 3, verse 19. Basahin po natin sandali.
Ephesians. Sabi niya po rito, at makikilala ang pag-ibig ni Kristo na di masayod ng kaalaman upang kayo'y mga puspos hanggang sa buong kapuspusan ng Diyos. Sa Ephesians chapter 4 verse 10 at Ephesians chapter 1 verse 23, ito po ay tumutukoy na pwede tayong puspusin ng Holy Spirit, tayong mga believers ng sabay-sabay. Kagaya po yan, pag-camping natin, sa services natin, or during prayer, anytime na gustong iparanas ng Holy Spirit ang presensya niya, kaya niya itong gawin sa atin at mararanasan po natin ito ng sabay-sabay. So, mula po dito sa pinag-aralan natin, ito po yung mga bagay na pwede natin sabihin sa mga saksi ni Jehovah patungkol sa Holy Spirit. So, muli po, maraming salamat po sa ating pakikinig. Pagpalain tayo ng Panginoon.